Yeah, yeah. Kabado pa nung una, plano makausap, lakad pa kalmado.
Hi guys, ngayon hinihintay natin si Tuting T V sa sa milk tea shop. Tagal niya. Nasa loob siya. Hinihintay natin siya. Mabili siya eh. Bagal eh. Ayan si Tuting T V oh, nakatingin pa. Ayan si Tuting T V oh. Ayan si Tuting T V. Ah, sa vlog natin dyan.
Tara.
Ito yung food square namin dito. Blueberries. Blueberry Milk Tea Shop. Ayan. Yan na po. Bumili po kayo diyan. In Dolores Spotted S P C. Bili na po kayo dyan. Napakainit po kaya kayo nakapayong. Ang dami na sasakyan. Ang daming tao dito. Ayan si Milk Tea, Milk Tea Boy. Ayan si Milk Tea Boy oh. Milk Tea Boy. Punta ka na dito. Bilisan mo na.
Tara.
Oh, ayan. Ayan, nandito si Miguel, si Tuting T V na natin kasama. Oh, may payong pa tayo at ay mapakainit. Oh, ang sasabihin sa akin? Oh. Ang sasabihin sa akin?
Ano yun?
Ano?
Malalamang.
Ano namang? Ano?
Nilibre ko na.
Libre. Ano? Ang sasabihin sa akin?
Ah, wala. Ewan ko.
Ano wala? Hindi ka nagte-thank you sa akin?
Thank you!
<laughs> Oh, nagte-thank you. Ayaw mo mag-thank you sa akin pero
Bo ako. Ah, ikaw na nilibre. Ako magte-thank you.
<laughs>
Ano yun?
nandito po tayo, nandito po.
Ikaw naglibre.
Mapayong po tayo, napakainit eh. Kasama dito, dami, oh, dami kasasakyan, sasakyanan. Si Miguel, si...
May piso pa ako. Ayun na.
Yun. Yun na daw.
<laughs>
Ayun nun. Meron pang tinapay, da, dalawa-dalawa piraso. Tapos yun ang milk tea shop. Tingin, pakita mo yung milk tea. Milk tea na binili, chocolate crispy. Ano crispy? Huh? Crispy fry?
Joko. Ay, Choco.
Hot choco, anong hot choco? Milk tea shape.
Choco. Chocolate choco.
Chocolate choco daw. Wow. Papa, ano ka ah?
English.
Wow, hindi English yun.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Naka-vlog po to.
Hi, bro. Wiggin dog. What? What? What?
Dito po tayo dito. Bibili po tayo ng ano. Kasama natin. Kami po ay pauwi na. At lalakad-lakad, pauwi. At napakainit, kaya kami nakapayong lakad-lakad.
Walking dog.
Habang ako'y naiinip sa bahay.
Ay, ah guys.
Ate, sama ko sa bahay. At mamaya ako'y bibili ng turon.
Mga guys. Mga guys.
Sama si
Mga guys. Mga guys. Walking dog kami.
yung walking dog. Ano yung Walking Dead? Ang gala tumawa ni Tuting T V. Makakaiyak.
Subscribe yung aking YouTube channel.
Wala naman ito. Ito. Sinasabi pa sa akin ako, ano, ang pangit niya daw. <laughs> Ito, wala ka matang kamay, mata. <laughs>
Pero ano pawis eh.
May pawis daw. <laughs> Pawis pero ang damit niya, oh, dumi. Hindi nakita.
Ang person ang dumi. <laughs>
Oh, kami bibili ng turon mamaya. Ako bibili mamaya at kakain ako sa bahay. Yung food trip po tayo dito mamaya.
Ako, tama-tama milk tea lang.
At hihintayin ko na lang po mamaya na lang po. Bye. At kami magbabalik
KaVlog T V. Shit!
po kami. Ito, nandito ulit ako. Nagbabalik at nakauwi na po kami ngayon. Dito na po yung bus. Uh, dito po. Bibili po kami ng... Dito, nabili, nabili ako ng turon dito at bumili na kayo dito. Yan, kay Ate Levi.
Pare, mamaya.
Bili kayo, twenty pesos lang. Araw-araw to.
C L L L.
Kasi, tapos na kami. Guys, nandito po ulit kami ngayon sa bahay. Nandito na po ako sa bahay. Ate, ako'y kakain na lang at food trips. Ito, food trips. Ito, gusto na ano sasabihin sa akin?
Wow, thank you. Bibigyan kita.
Hindi ko sasabihin sa akin, hindi.
Tatapos na yung
Ano sasabihin sa akin?
Thank you. Baka bibili you.
Sabihin sa akin. Yeah, ito na lang po yun. Ayun, okay.
Pero bakit ba ayaw mo? Pwedeng sa'yo na lang ako. Nakati.